Ayun. So, good afternoon, mga boss. So, today is December 30. Ayun. So, naghahanda po tayo ngayong darating na bagong taon. So, prepared na lahat ng mga gamit. So, ando na po yung mga speakers ko. Isasabay na rin natin sa pag-testing itong Zymar CA30 doon sa Zymar Wolf 1.0. So, review lang po natin ang mga gamit ko. Ano? So, ito, meron ako dito ang laptop. May nakahanda na pong tugtog. Tapos, yung pang D18 ko na 1,000 watts pa lang sa ngayon ay itong CA30. So, maluwag na maluwag yung CA30 para sa 1,000 watts. So, MG16XU yung mixer natin. Then, equalizer. Ayan. DBX 2231S with limiter. Ayan. Tapos, DBX ulit 234XS. Tapos, itong power controller namin. And ito yung una kong amplifier, Sakura 735. Ayan. Tapos itong Zymar Wolf 1.0. So, ang dinadrive po nito is pang mid-high, 4 ohms na may load 500 watts instrumental and 300 watts na tweeter. So, 500, 500, 300, 300 per channel po yun. 4 ohms load ito. And then, ito naman, nag-load ako dito ng dalawang live na sub. Yung W 12900, 900 watts, 3 ohms, at 3 inch voice coil, 8 ohms ang load dito. So, 8 ohms, 8 ohms na 900 watts per channel. So, kaya niya ba? Kaya ba ng Sakura yung live na yon? Kayang-kaya po. So, since ito ay integrated, wala pong treble. Nasa 1 o'clock po ang bass. Ang balance niya gitna lang. Tapos 0-0 to. Kasi ito ay microphone, bass, mid, and treble. So wala po yan, disregard po yan. Tapos dito sa aking music assistant, naka 3 o'clock yan. Lagi. Hindi ko siya sinasagad. Tapos naka 12 o'clock. Ito 0 dB lang tayo since power amp naman yan. Tapos ayan, 0 dB din. Naka 0 dB din yung ating power amplifier. So ayan lang po ang aking mga equipment.
So, nandun yung ating mid-high. Ayun po, pakita ko sa inyo. So, yung pong dalawa, yon, yung nakalink sa taas, yun po ang nagda-drive ay yung Wolf natin. So, 4 ohms yan. Tapos, ito yung Sakura na 900 watts per channel. Tapos, upper load po pala. Tapos, ito po yung 1,000 watts na D18. Turbo box. Tapos, MK2 na Yamaha copy. Tapos yung mid-high ko na dalawa. Tapos ito yan. Ito lang po yung aking mga gamit. Ayan. So punta tayo dun sa harap. Sa harap, ito yung itsura niya. Ayan. Tapos ito yung turbo box. Yamaha copy na MK2. Tapos yung dalawang mid-high. Ayan. So, sound check po natin mga boss. So, ayan, nagpi-play na yung ating tugtog. Meron na rin siyang signal out. Angat natin yung fader. So, naka-auxiliary 2 yung aking, patayin muna natin. Naka-auxiliary 2 yung aking sub na D18. Ayan. Para naka sabay siya sa mga ating slider. Tapos naka 0 dB lang naman yung master volume. Tapos yan, flat lang halos. Nag-boost lang ako ng konting-konti sa ating low. Yun lang. Tapos, ayan, 0 dB lahat. 0 dB, tapos naka half volume. Kapag ka-integrated talaga, naka half volume lang ako, hindi ako nagsasagad. Ayan. So, playing na. Ano? Taasan natin. So, lalayo ako at least mga 40 meters or 50 meters dun sa labas para makita niyo yung sound quality noong Wolf lang, yung mid-high lang natin. Itong Wolf lang. Para makita niyo yung sound quality ng Wolf. Ano? So, ayan. Stay tuned mga boss. So, try na natin yung mga boss. 40 meters po ang layo ko. Siguro mga 40 or 50 meters. Mid-high lang po yan.
Mga boss, mid-high lang yan ha, mid-high. Tapos 500, 500 watts lang yan per channel. So papakinggan nyo, malakas na malakas yung ating Zymar Wolf 1.0. So, open field tayo mga boss. Ayan, wala yan. So, pause ko muna boss, mga boss, tapos sabayan natin ng mid-high. Ah, ng sub. Sabayan natin ng sub. So, ngayon mga boss, sabayan na natin siya ng sub. Ng mga sub natin. So, ulitin natin yung tugtog. Taas natin to. Tapos, gitna natin. Naka 0 dB, 0 dB, 0 dB sa crossover. 0 dB tayo dito. Ayan.
I have a pen. I have an apple.
Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me.
So, hanggang dito na lang mga boss. Oh. Sa mga nag-aabang po ng sound check ng ating Zymar CL30, Zymar Wolf, yung ating DBX equalizer with limiter at saka crossover, at saka yung Yamaha. So, ito na po yun. Sound check po ng ating mga gamit.